Meron po bang kautusan ng Malacañang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng AKAP?
Mahirap po kasing ihinto ang pagbibigay ng ayuda sa taong bayan. Umaasa rin po sila dyan, katulad nga po nito. Sabi po sa survey ay di umanon tumataas ang hunger rate. Kahit marami na po tayong programa ng ayuda, kaya sabi nga po natin, titignan natin kung saan nanggagaling ito. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng administrasyon. At mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma. Lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
So follow up lang po, ma'am. Isa po sa mga contentious issues po dito sa 2025 GAA, ito nga pong allegedly ay insertions ng AKAP. Kukumustahin lang po sana namin ang update doon po sa ginagawang review ng Malacañang doon po sa mga allegedly mga insertions ng bicameral conference.
Sa nakaraang 2025 po, hindi po kasi privy or hindi po responsibilidad ng executive makialam kung ano po ang nagawa sa BICAM.
2025 po.
Tayo po ang pagtutuunan lamang po talaga ng pansin ng executive ay ang enrolled bill. Kung ano man po ang naging issue sa kanila kung meron man, yun po ay trabaho lamang po ng legislative at kung tayo makikialam sa kanilang gagawin sa pagbabalangkas ng budget ay baka sabihin pong nakikialam at ito'y violation po ng separation of powers.
So ano po yung ginawa ng Malacañang very recently po na pagkatapos pong mapirmahan yung GAA, adjustments ng kung ilang millions from one department lilipat sa kabilang department, paano po yun?
Nire-review lamang po iyon para po sa pag-spend po ng budget.
Oh, tapos na po yun.
Dahil may mga cut-cut po. Araw-araw pa po para as of the moment, ang pagkakaalam ko po ay nagkaroon ng mga review. Tatanungin ko po kung natapos na po ang kanilang pagre-review.
Hingi po kami update. Thank you.
Opo, salamat po.